Pumalo na sa humigit kumulang 70,000 ang bilang ng mga bumisita sa Manila North Cemetery. Malaking tulong naman ang Puntod Finder para sa mga bumibisita. At live mula sa Manila North Cemetery, may umarangkadang balita si PRTV News Correspondent Mari Ocampo. Mari, hanggang ano oras ang sementeryo at ano oras sila magsasara?
Jack, hanggang alas 9 na nga lang ng gabi ang sementeryo at mahigpit nga na ipinagbabawal nila itong pag-overnight. Pero kung maabutan naman kayo ng pagsasara, pwede kayong bumalik kinabukasan ng alas 5 ng umaga. Kasi walang humpay ang pagdating at pagpasok, labas-masok nga ng mga bumibisita dito sa Manila North Cemetery para nga magbigay pugay at alalahanin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kanina nga, meron pa tayong sinamahan kanina na maghanap nga ng puntod ng kanilang mga kaanak na nakalibing dito sa sementeryo. Ngayong araw lang ng Biyernes, lumagpas na sa 50,000 ang bilang ng mga taong bumibisita ng Manila North Cemetery. Nananatili pa rin kasing pinakamalaking sementeryo sa buong Pilipinas ang MNC dahil higit 1 milyon ang bilang ng mga nakalibing dito. Kaya hindi maiwasan para sa ilang bisita na makalimutan o maligaw sa loob kakahanap ng puntod ng kanilang yumao. Kagaya na lang ni Kuya Milo na aming naabutang abala sa paghahanap ng pwesto ng kanyang nanay at tatay at kapatid. Kwento niya, sinubukan nilang hanapin sa website ng MNC ang pangalan ng mga ito. Ngunit aniya, walang lumalabas sa grave finder ng sementeryo.
Kanina lang umaga, pinasubok ko sa asawa ko. Eh, nung tinignan niya, dalawang pangalan yung tinignan namin, pangalan ng tatay ko sa nanay ko. Wala, nakalagay no record found.
Kaya sinamahan ng aming team si Kuya Milo na magtanong-tanong. Mabuti na lang at pamilyar siya sa ilang daan at may palatandaan siya sa itsura ng kanilang caretaker. Sa aming paglalakad, natunto na rin ang pwesto ng mga nicho, pati na rin ang caretaker nila na noong unay sinabing yumao na ayon sa mga taong aming napagtanungan.
Ito po yung nagiging sa amin. Teka, ganun yung mga tinanong ko, may tahi ka. Ay, hindi, ano pala, nabuhusan siya ng tubig na mainit.
Tumungo ang aming team sa istasyon ng Puntod Finder ng Manila North Cemetery at personal na inalam kung bakit hindi lumalabas ang pangalan ng mga kaanak ni Kuya Milo. Paliwanag ng pamunuan, hindi lahat ng record ay naitatago at nato-turn over tuwing nagpapalit ng administrasyon ng sementeryo. Bukod dito, nawawala rin sa kanilang sistema ang mga nakalibing sa nicho kung bigong ma-renew ang kontrata nito sa pamunuan tuwing 5 taon.
Hindi po lahat ng logbook na si safe keep o kaya yung iba naman pong logbook, mga inaamag na, ganyan, sira na po or lukot na yung mga papel, kaya mahirap na po basahin. Pero as much as possible, kung kaya naman po naming mabasa or i-encode, nagagawa naman po. Meron po kami 1984, siguro parang, or 1980, yun na siguro po yung pinaka-late na.
Payo ng Manila North Cemetery para sa mga bigong makita sa online grave finder ang pwesto ng kanilang yumaong mahal sa buhay, personal na lang na tumungo sa kanila para makapagbigay ng alternatibong paraan upang makita ang mga puntod.
Jack, sa mga oras nga na ito, 85 na raw ang naitala ng MNC na nagpapatulong sa kanila na maghanap ng mga puntod. Ayon pa nga sa kanila, handa rin daw sila sa pagdami ng magpapa-asiste sa kanila pagsapit nga ng Sabado at Linggo. Jack?
Marino, kung sakali bukas 5 a.m. sa pagbubukas ng sementeryo, kunyari, para makamenos ako sa oras, pwede bang dyan na lang ako bibili ng kandila at bulaklak o mas mahal? Napag-alam mo ba kung mas nag-iba yung presyo nito kumpara bibili ka sa Dangwa?
Jack, dito kasi sa Manila North Cemetery, limitado lang yung binibentang bulaklak, rados lang o yung local daisy at ilang nagbebenta ng orchid ang mabibili nila dito. Ngayon, kung ikukumpara natin, maliliit lang din kasi yung arrangement nila dito. Kaya kung ikukumpara natin sa presyo ng Dangwa, eh medyo may kalakihan din na diferensya. Kumbaga, mas mura dito sa Manila North Cemetery para sa mga arrangement, pero hindi siya kasing laki ng mga makikita natin sa Dangwa. Dito kasi, yung kunyari isang piraso ng Radus o local daisy, eh nasa 35 pesos siya dati, ngayon 50 pesos na. Ganun na yung presyuhan ngayon dito. Samantala naman yung orchid, 60 pesos na raw, fix na yung presyo na yon. Jack?
Okay, sige. Maraming salamat, Mari Ocampo, live mula sa Manila North Cemetery.